Hi! Ngayon nga ay nakadecide na ako finally ng design na tattoo na gusto ko. Last ko pa talaga gusto magpadagdag ng tattoo, kaya lang wala kasi ako masyadong maisip na magandang design ng tattoo.
Pero last pa rin naman, naisip ko na na ipalagay yung butterfly or butterfly na lang yung design na ipatattoo ko. Pero uh, medyo nag-iisip-isip pa ako noon kung ano ba talaga maganda. And napag-isipan ko mabuti na ito na lang, butterfly na lang para yun lang, wala lang. Gusto ko lang ng butterfly. Tapos gusto ko kulay blue kasi si Amihan, kulay blue siya, di ba? <laughs> Charot!
Maliit nga lang pala yung butterfly na pinalagay ko. Kung nakita nyo doon sa ginagawa ni sir, is tatlong size yon. May malaki, ah, parang small, medium, large. Yung pinalagay ko nga pala is yung small lang talaga. Ayoko kasi ng malaki. Ah, oo, sinabi ko diba ayoko ng malaki, pero meron akong malaking tattoo dyan sa may ano ko, sa may, ba to? Ayun oh, yun sa kamay, ayan, ang laki-laki, diba? Actually, yung pinatattoo ko tong tattoo ko, ito yung first tattoo ko. Medyo ano lang ako nito, parang problemado siguro, <laughs> charot. Hindi, ano kasi, yung pinatattoo ko to, parang na-influensyahan lang din ako, ganon. So, parang nagpatattoo na lang din ako ng ganyang kalaki. Pero medyo mali ako sa part na yon na nagpatattoo agad ako ng malaki. Yung first tattoo ko is ganito agad kalaki. Kaya sa mga balak magpatattoo dyan, yung mga wala pang tattoo, pag-isipan nyo muna mabuti. Siguro kung magpapatattoo man kayo, siguro yung maliit na lang muna. Um, kasi baka mamaya mag-iba pa yung isip nyo. Eh kapag nag-iba yung isip nyo, hindi na yan mabubura. Kagaya nitong tattoo ko. Gusto ko nga ipa-cover up na lang to. Kaya lang, ang sabi sa akin ni sir, pag pina-cover up mo yan, mas lalong lalaki yan. Eh ayoko na nga siya maging malaki. Gusto ko na nga ganyan na lang siya. Kasi medyo mali na nga ako sa part na nagpatattoo agad ako ng ganito kalaki. My goodness. Kaya advice ko lang sa mga gusto rin magpatato, advice ko lang naman, suggestion ko lang yun or something. Basta ganon, yarn. Um, huwag kayong magpapatato agad ng malaki. Siguro dun muna kayo sa mga minimalist, mga ganon. Maliliit lang muna, huwag agad yung malaki kasi you know na, baka magaya kayo sa akin na parang nagsisi na nagpatato ng ganito kalaki, yarn.
Grabe nga yung katawan ko dito, parang ang laki ng braso ko, tsaka ang laki ng tiyan ko. Siyempre kakatapos ko lang kumain. Ah, mabait naman si sir kasi after namin sa isang session ng tattoo ng butterfly, sabi ko, ah, rest muna, kakain muna kasi medyo nagutom na rin ako. Tapos kailangan ko na rin kasi pakainin yung anak ko. So yun.
After nga pala niya itattoo yung butterfly at saka yung armband is pinakulayan ko na lang din itong ano, yung tattoo ko dito sa may kamay kasi medyo maputla yung kulay. Tapos yun, pinakolored ko lang para medyo buhay naman yung kulay niya. Tapos na nga rin pala siya dito sa may tagiliran ko tatuan. Ayan siya, heart siya na nag-aapoy. Yun, apoy talaga siya na heart. Tapos ito naman yung sa armband. Ah, armband ba yan? O tama, armband. Tapos butterfly. So yan yung result niya. So hintayin ko na mga two to
four days para mag-heal na to. Tapos ito naman yung naging result dito sa may kamay ko. Ayan yung before niya, ito yung after. Medyo may kulay, para lang may buhay-buhay, gano'n. So yun lang, and thank you so much for watching. Bye-bye!